Ayan mga kamixing, may tinitimpla tayong Happy Days. Ayan mga kamixing, oh. So, paano kaya timplahin to? Tara mga kamixing, samahan niyo ako. Ayan, titimplahin natin kung paano. Para matuto kayo magtimpla ng ganitong kulay mga kamixing. Ayan. So, ito na mga mixing, tinitimpla natin. Nahalo muna natin yung white para may salin natin dito sa titimplahin natin mga mixing. Ayan. So, ayan mga mixing, sinali na natin. Ayan. So, ilalagay natin muna yung ano mga mixing, itong Hansa Yellow mga mixing. Ayan. Ito yung titimplahin natin na Happy Days. Ayan mga mixing, dahil gusto niya ay glossy mga mixing, kaya ito tinimpla natin sa glossy mga mixing. Ayan. Yan mga mixing, hinalo na natin siya mga mixing. Papakita ko sa inyo ito mga mixing. Yan yung kulay. Hindi pa natin sure kung okay na siya mga mixing. Yan. Pero ito yung dilaw na binuhos na natin kanina mga mixing sa may puti. Ayan. So titingnan natin mga mixing kung parehas na dun sa sample mga mixing. Ayan. So ayan mga mixing, light pa ng konti. Lalagyan pa natin ng Hansa Yellow mga mixing. Ayan. Papatakan natin ng raw sienna mga mixing ito. Buksan muna natin mga mixing para medyo kumatawa ng konti mga mixing. Lagyan natin ng ano. Ayan mga mixing. Nalagyan natin ng raw sienna. Ayan, titingnan natin ulit mga mixing kung okay na. So, kunti pa mga mixing, lalagyan pa natin ng raw sienna. Ayan. Ganun lang mga mixing, kung anong kulang yun ang ilalagay natin. Ayan mga mixing. Isa pa. Tingnan natin ulit mga mixing. Yan mga mixing. So, kunti pa mga mixing. Ayan. Kunti pa. Haluin ulit natin mga mixing para makita natin ulit kung anong kulang. Ayan mga mixing. Ganun lang mga mixing, kung anong kulang yun ang ilalagay natin sa pagtitimpla ng pintura mga mixing. Ayan. So ayan mga mixing, kayuran muna natin itong mga gilid-gilid. Ayan. Ayan. Ito na mga mixing. Titingnan na natin kung okay na siya mga mixing. Ayan. Ayan mga mixing. Oh. Ayan. Parang okay na siya mga mixing. Pakita ko sa inyo mga mixing. Ayan, oh. Ayan. Ano ba sa tingin niyo mga mixing? Okay na? Ayan.
Oh. Ayan mga mixing, papaano ko sa inyo para makita nyo ng maayos. Ayan. Ito mga mixing, oh. Ayan, okay na siya mga kamixing, oh. Ang ganda ng kulay mga kamixing. Kitang-kita yung labas nito mga mixing, ang bahay nyo kung ganito ang pintura mga mixing. So ayan mga mixing, bago natin tapusin yung video, meron muna tayong ipopromote na tindahan mga mixing. Ayan mga mixing. So malalapit dito mga mixing, dito na lang kayo magpatimpla ng pintura mga mixing. Ayan, ito mga mixing, oh. Ayan. Jmar Color Paint, ayan mga mixing. Sa mga gusto magpatimpla, dyan na lang kayo mga mixing. Ayan. So okay na mga mixing, maraming salamat nga pala sa mga viewers natin at mga followers. Sa mga hindi pa pala nakapollow sa akin, paki-follow nyo naman po ako at paki-like and share naman po ang ating mga video. Maraming salamat sa inyo mga mixing. Bye-bye mga mixing.